Mahigit sa 100 mga terorista ang nakasuot ng uniforme ng militar ng Israel ang pumasok sa poste ng hukbo ng Sofa noong Sabado, October 7, 2023. Sa ilalim ng pag-atake, ang mga sundalong nahal doon ay nagbarikada sa dining hall. Nang sumugod sa lugar ang komander ng Caracal Battalion na si Lieutenant Colonel Orr Ben Yehuda, kontrolado na ng mga terorista ang poste. Limitado lamang ang data ng intelligence at mabigat ang pagpapaputok. Ang unang ginawa ni Lieutenant Colonel Yehuda, ipinamahagi niya ang kanyang mga puwersa sa paligid ng poste. Sila ay may kabuoang 12 lalaki at babae. Ngunit sama-sama nilang pinabagsak ang bawat teroristang dumating sa hanay. Gayunpaman, upang palayain ang mga nakabarikada na sundalo, kailangan nilang piliting pumasok. Ang labanang iyon ay tumagal ng 14 na oras. Pinaputukan sila ng mga terorista mula sa mga guard positions at mula sa likod ng pillbox. Ngunit ang mga mandirigma ng Karakal na may determinasyon at pagkakaisa at may suporta sa himpapawid mula sa Air Force ng Israel ay tinalo ang mga puwersa ng kaaway, pinaslang ang mga terorista sa pwesto at pinalaya ang mga napindown na mga sundalo. Matapang na nakikipaglaban ang babaeng Lieutenant Colonel upang mapanatili ang buhay ng kanyang mga tropa at ng mga sundalong nakakulong sa loob ng poste. Sa buong oras ng labanan at kahit nasa ilalim ng pag-atake ng daan-daang mga terorista, binigyang inspirasyon niya ang kanyang mga tropa ng may kumpiyansa na magtatagumpay sila sa pagpapahinto ng pag-atake. Kahit na sa panahon ng labanan, nalaman niya na may labanan din sa Kibbutz Be'eri sa parehong oras at ang kanyang deputy doon na si Major Avi Hobila Sibele ay namatay. Si Lieutenant Colonel Orr Ben Yehuda ang unang babaeng kadete sa Geffen Battalion at ang unang babaeng squadron commander sa Lahav Program para sa mga combat cadets sa Officers Training Camp. Noong 2015, siya ay pinalamutian ng Commander of Southern Command at nakatanggap ng Chief of General Staff Citation for Excellence matapos napigilan ang paglusob ng isang pulutong ng terorista na lumusob sa hangganan ng Israeli-Egyptian.
Pero ano nga ba ang Caracal Battalion? Ang 33rd Caracal Battalion ay isang infantry combat battalion ng Israel Defense Forces. Isa sa tatlong ganap na combat unit kasama ang Lions of Jordan Battalion at ang Cheetah Battalion sa Israeli Military's Paran Brigades na binubuo ng parehong lalaki at babaeng sundalo. Pinangalanan ito na Caracal na kagaya ng isang maliit na pusa. Noong 2009, humigit kumulang 70% ng batalyon ang unang araw ng babaeng kadete sa kasaysayan sa Caracal Battalion bago ang Caracal's formation. Noong taong 2000, ang mga kababaihan ay pinagbawalan na maglingkod sa direktang pakikipaglaban. Ang unit ay mula noon ay inatasang magpatrol sa hangganan ng Israeli-Egyptian at nakibahagi ito sa unilateral na pag-alis ng Israel mula sa Gaza Strip noong tag-araw ng 2005. Ang Caracal Battalion ay nakibahagi sa labanan noong September 21, 2012 sa hangganan ng Egypt kasunod ng pagpasok ng isang grupo ng mga terorista na itinatawag sa radyo ang mga pag-atake. Sa labanang iyon, isang babaeng Caracal Infantry Soldiers ang pinatay ng terorista na nakasuot ng suicide belt. Noong October 2014, isang jeep ng batalyon ang inatake ng mga militante mula sa hangganan ng Egypt. Pinaulanan sila ng bala at ng anti-tank missile. Dalawang sundalo ang nasugatan. Isa sa mga sugatan ay isang babaeng opisyal at ito ay si Kapitan Or Ben Yehuda, ang Lieutenant Colonel na babae kanina sa unang bahagi ng videong ito. Gayunpaman, siya ay nakababa sa jeep at gumanti ng putok at napatay pa ang isang terorista sa labanan. November 2017, opisyal na naging bahagi ng Border Array ang Caracal kasama ang Lions of Jordan Battalion at ang Cheetah Battalion at pinalitan ang Green Beret ng light yellow at brown na camouflage habang ang Caracal ay mixed gender battalion. 70% dito ay mga babae. Mula noong 2009, ito ay bahagi ng 512 Sagi Brigade ng Southern Command. Ang mga badge ng unit ay isinasama ang badge ng Sagi Brigade kasama ang pagdaragdag ng Caracal Cat. Sa Sofa Israel Caracal Battalion sa ilalim ng pamumuno ni Lieutenant Colonel Or Ben Yehuda ay napaslang ang sa mahigit sa 100 Hamas terrorist noong 2023 Hamas invasion sa Southern Israel.
Ang batalyon ay nakaranas ng kaunting casualty at walang namatay. Ang Israel ay isa sa ilan lamang na mga bansa kung saan ang serbisyo militar ay sapilitan para sa lahat ng makisig na babaeng mamamayan sa ilalim ng Israeli Conscription Laws. Ang Israel Defense Force ay maaaring mag-recruit mula sa tatlong komunidad, ang Jews, Druze at Circassians. Ngunit dahil ang mga Druze at Circassians ay kakaunting populasyon lamang, ang kanilang mga kababaihan ay hindi kinakailangang maglingkod. Ang mga kababaihan mula sa karamihan ng mga Hudyo ay hindi exempted sa conscription laws, ngunit nagsisilbi para sa bahagyang mas maikling termino kaysa sa mga conscript na lalaki. Lahat ng kababaihan na exempted sa mga batas ng conscription ay maaari pa rin kusang loob na magpatala. Ang mga babaeng Hudyo na tinawag para sa serbisyo militar, makataong relihiyoso o ilang legal na batayan na maaaring makapag-avail ng exemption ay karaniwang ire-redirect sa Sherut Leumi, ang alternatibong paraan ng pambansang serbisyo noong 1999 hanggang 2000. Isang pag-amyenda ang ginawa sa batas ng pantay na karapatan ng kababaihan ng Israel kung saan ang mga lalaki at babae ay naging ganap na pantay-pantay. Bagaman hiwalay sa Israeli military apparatus hanggang 2001, ang mga babaeng conscript ay magsilbi sa Women's Corps. Pagkatapos ng 5 linggong pagsasanay, maaari silang magsilbi bilang mga clerk, driver, manggagawang pangkapakanan, mga nurse, mga operator ng radio, mga controller ng flight at instructor. Noong 2011, humigit kumulang 88% ng lahat ng tungkulin ng IDF ang bukas para sa mga babaeng kadete, habang ang mga kababaihan ay inokupa ang 69% ng lahat ng mga posisyong militar na magagamit nila sa gitna ng 2014 Gaza War. Sinabi ng IDF na wala pang 4% ng kanilang mga babaeng sundalo ang inilagak sa mga posisyon ng labanan tulad ng infantry at helicopter fighter pilot, at sa halip ay nakafocus sila sa iba't ibang posisyon ng combat support. Ngunit noong May 26, 1948, opisyal na itinatag ni David Ben Gurion ang IDF bilang puwersang militar ng Israel. Noong ika-18 ng Agosto 1948, nagsimula ang mandatoryong conscription para sa lahat ng walang anak na kababaihang Israeli at ipinanganak sa pagitan ng 1920 at 1930. Hindi alintana kung sila ay walang asawa o kasal dahil sa isang mabilis na lumalagong pangangailangan para sa mga puwersang panlupa.
Mula noon, ilang kababaihan ang nakakuha ng mga ranggo na mas mataas kaysa sa kolonel. Noong 1986, si Amira Dotan noon, hepe ng Women's Corps, ang naging unang babaeng Brigadier General. Noong July sa taong 2018, ang babaeng IDF na si Captain Orr naman ang nag-operate sa isang Patriot missile battery para pabagsakin ang isang Syrian drone at labanan ang isang jet fighter sa Golan Heights na nagkamit sa kanya ng isang Military Certificate of Appreciation. Maraming salamat po sa inyong suporta at umabot hanggang dito sa dulo. At kung nagustuhan ninyo ang aking video, ay pindutin lamang po ang like at mag-subscribe at magkomento na rin kung ano sa inyong palagay. Ang mga babaeng Israeli, likas man sa kanila ang pagiging mahinhin, ay may tibay ng loob na kasintibay ng leon. Ang pagpasok ba sa kanila sa hukbo ng labanan ay paglabag sa karapatan ng kababaihan ng Israel? O ang mga Israelita mismo ay nagagalak kapag sila ay tinawag sa tungkulin upang ipagtanggol ang Israel laban sa mga kaaway nitong bansa at mga terorista? Ano man ang iniisip mo, sabik akong marinig ang inyong komento. Hanggang sa muli, El Profesor.